Pelikula ni Kathryn Bernardo at Alden Richards, bilyon na ang kinita.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan nang nakuha ng pelikula nina Kathryn Bernardo at Alden Richards ang titulong highest grossing Filipino movie of all time mula sa pelikulang Rewind nina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ito'y matapos na umabot na sa 1 bilyon ang kinita ng pelikulang Hello Love Again ng dalawa at patuloy pa rin tumatabo sa takilya. Gumawa rin ng history ang pelikula nina Kathryn at Alden dahil first time ng isang pelikulang Pinoy na umabot sa 1 bilyon ang kinita sa takilya worldwide. Sa Facebook post ng ABS-CBN, nakalagay dito na as of November 23, umabot na sa 1.06 bilyong piso ang kinita ng Hello Love Again, kung saan ito umano ang first Filipino na lumagpas 1 bilyon ang kita sa worldwide box office. Sa kasalukuyan, nadagdag pa ang mga bansang Hong Kong at Macau sa mga bansa kung saan ipinapalabas ang nasabing pelikula, kung saan ongoing pa rin ang screening nito sa mga bansang Finland, Germany, Austria, Ireland, Spain, Greece, Malta, Italy, UK at the Netherlands.